Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay naggagayat po tayo, papunta tayo sa town. Kasi sa dami nating ginawa tong araw na to, sa dami ng sa pagod tong araw na to, ay kailangan natin mag-relax konti kasi sobrang ano na ba, sobrang dami na ng ginagawa. Masakit na ang mga kaluluwa. <laughs> So for today's video guys, ay tayo ay mamamasyal sa town. Kasama ko yung dalawa kong kasama dito sa hotel. So samahan nyo kami guys. Tara guys. Tara!
Kakulay ko po yung color ng <laughs> Ay, Ate Sweet. Ang ganda ng kwan. Happy birthday!
Oh, happy birthday too! Milan. Ganda nga. Nakuha ba lahat? Ha? Ayan, kunin mo nga. Ah. I see.
Yes. Yes.
Hindi ko nakita.
Yes.
Milan?
Ang ganda nga eh. Nakuha ba lahat? Ha?
Pag gusto mo kunin lahat.
Ayan, kunin mo nga. Ah. Ay, shit.
Yes.
Hindi ko nakita.
Hola. Onions.
Ganda.
Kulay ko po.
Kulay. Said this. Wow. Kain po kami.
Kain po kami ngayon ng seafood.
Kain tayo ng seafoods. Anong kakainin mo?
Calamari.
Calamari. Ako naman ay octopus. <laughs> Octopus ako. Ikaw, Rabs. Anong kakainin ni Rabs?
Okay.
Rabs, anong kakainin mo?
Mussel. Favorite natin.
Mussel sa kanya. Nasa Pira kami, guys.
Go?
Nasa Pira kami ngayong gabi. Pagkatapos ang maraming Milan? Ang ganda nga eh. Nakuha ba lahat? Ha?
Pag gusto mo kunin lahat.
Ayan, kunin mo nga. Ah. Ay, shit.
Yes.
Hindi ko nakita.
Yung kamay niya, nakuha na.
Thank you.
Ilagay mo sa gitna lahat para ano. Ikaw nga magkano kuha. Ang pangit naman ang kuha. Ilagay niyo lahat sa gitna para makatikim siya.
Looking for something. That's why. Give me a moment. I will check it.
Where can I take out the rice? I don't like it.
Bakit maganda daw siya sa picture dito? Bakit maganda daw siya sa picture dito?
Ate, ganyan lang ako. Oo, ganyan lang pala.
Isa lang
Isang kamay niya lang.
Sa Pilipinas. Diyos ko, di ate,
Asan ka na yung iba?
Nakabili ka na ng corn.
Oh, dyan na lang para share-share tayo. Makakain din siya. Nahihiya siguro baka kala niya.
Akala niya siya yung
Ano bang mag-video niyo ko alam?
Yes, please. Do you have rice?
Rice, yes.
Yes. One portion? Yeah, one portion. Thanks.
So ayun guys, tapos na kami kumain at kami ay umalis na.
We eat now. Yan guys, namasyal na naman kami ng gabi. Gabi lang talaga kasi ang aming time. Nandito kami ngayon sa Iya. Nakapasyal kami din sa wakas. Oops. Nightlife at Santorini. Oh. Ooh. Yeah.
Pangit pag gabi pa man, madilim. Wala kang makita. Ito na lang <laughs> simbahan. Simbahan. Huwag kang sumayaw-sayaw, tapos i-upload ko naman to. Baka awayin mo ako ah.
I'm not the crazy person. Ate, what do you think? It's Roman Catholic Church?
Orthodox Church.
Nag-sign of the cross.
Oo, pwede man. Parehas man. Pwede. Hello guys.
Welcome to Iya.
Welcome to
Iya. Iya, Iya.
Small vlogger. Small, small.
Ah, ako sa atin.
Des, di ka ba nilalamig yan sa suit mo?
Oo, papanindigan ko to.
<laughs> Oh. Ngayon lang kami nakapunta ni Maricel dito ng gabi. <laughs> Oh, nasa Iya kami, guys. Oh, diba?
You see in the snap different. This is small. Light.
We were eating before there. Ups.
This is small.
Sel, nung birthday mo, doon tayo na to kumain, no?
No.
Diyan sa Upsti, ano? Upspe, anong basa nun?
Original camera I will open, maybe it's little bit, but it's okay.
Ayan, guys.
But it's okay. Light, have light. Focus.
Doon ang trabaho namin dati.
But this place is for sunset. Color, light, you want light. Now just come down.
Tatlo pala yan. Ito yung pinupunta ng mga turista, guys, na simbahan. Yan.
Come here more down. Why?
We working before here but we didn't come at night. <laughs>
Pero mas maganda pag morning.
Oo, pero ang daming tao. Tatlo pala yan, no? Sunod. Ngayon ko lang alam. Akala ko isa lang. Nandito tayo ngayon, guys, sa Iya Nightlife. Santorini. Tayo. Pasyal tayo, guys. Kanina ay kumain tayo. Tapos nag-drop tayo dito sa Iya ngayon.
Ayan si Washi mas magaling.
Ito.
Hindi siya.
Ito.
Kay Washi mas magaling nga eh.
Washing, washing.
Washim.
What's same?
Masim.
<laughs> Washing. Mas magaling siya.
We have photographer
Washing machine.
Si washing machine.
here.
Washing machine.
<laughs> Yan guys.
Eh?
Photographer is here.
Oo nga.
Photographer, our own photographer.
Kuha man siya.
Galing siya ba?
It's very nice, this place. Very lightweight.
Oh.
Kumuha. Ang ganda naman.
Bakit ba?
Kuha ka.
Ha? Ganda oh. Oh, di ba guys? Nakarating si Desa dito.
The girls stand here and this is area.
Somebody's here.
So you can go.
But this is private. This is opening up the dog sleeping, who's living here.
Mm.
Dagat siya, no?
You want more come down? Good.
No, it's okay now here.
For me, no problem. Look, nine people here.
Punta ka na, Des, para makita mo lahat. Ayan. See. Very dark, re.
Yeah, it's very dark. Very nice.
We cannot take video here.
Yeah. Hello, come up.
Richard Gomez?
Gutierrez.
Richard Gutierrez.
At saka si, ano, Casey, ano.
Sleeping sila Richard Gutierrez. Yes! Nandito na kami. Oh gosh. It's nice.
Close na sila. Naka-close na pala. Yan sa hotel.
Sleep na kayo na, pero i-exit na ako.
Ah, tara na.
Yung light ng ano eh, ng jacuzzi eh.
Oo, no. Yung mga light-light niya.
Yung blue. Ganyan ang maganda yun.
Ang ganda no.
Pag hapon, maganda yung dome.
Ay, maganda din siguro. Yung mga flowers, flowers dito.
Oo, maganda.
Let's come move this.
Maganda dito, sweet may magkahawak ang
Aking kamay.
<laughs> walang kamalay
May jowa.
Eh di hawakan nyo na yung kamay ni ano. <laughs> Naghahanap kayo ah. <laughs> Naghahanap po sila ng kahawak.
Sir, where is your area? Where is your where are the Fine, it's very easy. Only one where are
Ah, you mean now?
Yes.
Ah.
There is lighthouse. You see, there is
Ah, yes. That one, the last light. Yes, the last light. <laughs> Which panty? The string.
There's the string.
Yes.
Pedro and Maria.
Pedro and Maria?
Yeah.
Pedro is name for
Ma'am, magkano ba isa niyan? Ha? Ha?
Ate, magkano po to? This one is for depends the sizes.
Yes.
Different size.
Yes.
How much?
How much?
This one is for your small one.
<laughs> Naging tindera.
If you want something new,
Magagalit na. Kami.
Oh, restroom ate. Mag-restroom ka?
You want restroom?
Yes.
Lalabas din yun eh. Din yung gana namin.
Bakit tayo nga duman dun?
Ewan ko. Sweet ko, may magandang
Scarf.
Ate, bilhan ko si ano, si Indonesia.
The flowers? It's good, nice.
Indonesia.
Oh, this one. Oh.
Ang laki naman yan.
And ito kasi ito.
Ate, maganda to, oh. Ito.
Buang na kayo. Shopping, shopping na daw sila, shopping. <laughs> Shopping why? Pame. So, ayun na nga guys, ay dumating na kami sa bahay. At hindi na ako nakapag-intro kanina sa labas. So hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!